<laughs> Pauwi na sana kami guys kasi napakalakas ng hangin. Kanina hindi man lang tayo nakakita. Pinestuhan ko saglit yan, oh. Umakyat ako. Kaso di ko kasama yung Di ko guys kasama yung taga-camera ko. May nakita ko naglalaro sa gayong gitna. Pinutukan ko, ito na, tsambahan guys. Malapad to panigurado. Malayo to guys. Halos ko konti na tira nung kidkiran ko ito. Huwag sana makakawala. Ito video. Laki na ito. Sige. Kita mo. Laki guys oh. Nasa gilid na. Nakawala pa. Sayang, nalagot. Hinila ko pa. Dito na sa gilid. Nalagot yung bala. Eto guys, nakaputok na naman ako. Pauwi na sana kami, mahangin. Tinesting ko rito ulit umakyat. Ay, nakachamba tayo. Ay, ang lakas. Baka malaki to. Babain na natin para sigurado. Baka ano ba? Baka wala na naman. Yeah. Malakas din eh. Naanay nagkulang. Uy.
Mga aninag ko lang guys. Namamanhid pa pa ako. <laughs> Namamanhid pa ako. Ganito rin nung nakaraan, nung kasama ko si Kuya Larry. Ganito rin nangyari. Nakawala pa. Sana ngayon di makawala. Namamanhid pa ako. Pinalupot na. Pakuha ka na. Malaki din. Malaki. Oh. Hindi pala ganun kalaki. Pero pwede na guys. Hindi siya ganun kalaki. Layo ng pwesto ko. Na aninag ko guys. Di na sa gawin na yan, oh. Ayun ang pwesto natin, oh, sa taas. Tingnan mo nga Jake. Kamerahan mo. Yan ang pwesto natin. Ay, hindi na tayo mababasyo. Humangin na kasi guys. Doon tayo galing kanina sa puno na yan. Meron akong pinutukan na isa. Kaso di na ahon, nakawala. Nasabit. Ere, pwede na to. May pang-uwi na tayo. Tara Jay. Nawala na yung manhid ng paa ko. Malapad na rin to guys. Na three fourth siguro. Dito lang kasi yung pag-asa natin makahuli sa mga gilid, naglalaro. Dahil sa ginawing gitna, mahangin na. Nakaraan, nakawala yung nahuli natin dun. Sayang, nalagot yung tali ko. Hinila ko pa kasi. Hmm. Pwede na. Malalamanan, malalagyan na ng laman yung cooler natin.